Isa sa mga pinag-usapang usapin kamakailan sa mundo ng showbiz ay ang naging dahilan ng pagpapaospital ng kinikilalang superstar at pambansang alagad ng sining para sa pelikula at broadcast arts na si Nora Aunor. Tinalakay ito nina Cristy Fermin, Romel Chika, at Wendell Alvarez sa kanilang programang Showbiz Now Na, kung saan inilantad nila ang di umano'y totoong dahilan ng paghingi ng tulong ng batikang aktres bago siya pumanaw noong gabi ng Miyerkules Santo, ikalabing-anim ng Abril. Ibinahagi ni Wendell na tumawag si Nora Aunor sa kapwa-artista at kaibigan niyang si Daisy Romualdez upang humingi ng tulong na makausap ang dating gobernador ng Ilocos Sur na si Luis Chavit Singson. Ayon sa kwento, layunin ni Nora na maibenta kay Chavit ang ilang bahagi ng kanyang mga ari-arian sa Iriga, Bicol. Ito ay upang magkaroon siya ng sapat na pondo para sa isang operasyon sa puso. Nang malaman ni Daisy ang kalagayan ng kaibigang si Nora, agad siyang nakipag-ugnayan kay Chavit upang maiparating ang mensahe. Sa kabila nito, sinabi raw ni Chavit na hindi siya interesado sa pagbili ng nasabing mga lupain dahil hindi siya aktibong bumibili ng mga ari-arian sa ngayon. Gayunpaman, sa halip na bilhin ang lupa, nagpakita raw ng kabutihang loob si Chavit. Bilang tagahanga ng superstar, at bilang pagtugon na rin sa sitwasyon ng aktres, nagdesisyon umano ang politiko na sagutin na lamang ang lahat ng gastusin sa ospital ni Nora. Ayon pa kay Cristy Fermin, nais sana ni Chavit na panatilihing pribado ang kanyang pagtulong, ngunit sa pananaw ng kolumnista, nararapat lamang itong ibahagi sa publiko bilang pagkilala sa kanyang kabutihang loob. Samantala, kinumpirma naman ng ilang tagahanga ni Nora, na kilala sa tawag na mga Noranian ang balitang ito. Nilinaw din nila na hindi dahil sa kawalan ng pera kaya napilitan si Nora na lumapit kay Chavit. Ayon sa kanila, bagamat hindi marangya ang pamumuhay ng aktres, may natatanggap naman ito buwan-buwan mula sa kanyang pensyon na kita sa mga taniman at lupain sa Iriga. Nitong ikadalawamput dalawa ng Abril, Martes, ay inihatid na si Nora Aunor sa kanyang huling hantungan sa libingan ng mga bayani sa Taguig, bilang pagkilala sa kanyang malaking kontribusyon sa sining at kultura ng bansa. Marami ang dumalo upang bigyang pugay ang kanyang alaala at mga naiambag sa industriya ng pelikula. Sa kabila ng pag-amin nina Cristy at Wendell sa mga detalye ng kwento, nananatiling tahimik ang kampo ni Chavit at wala pang inilalabas na opisyal na pahayag hinggil sa kanilang naging papel sa mga huling araw ni Nora. Ngunit sa kabila ng kawalan ng komento mula sa kanilang panig, ang naging tulong umano ng politiko ay patuloy na pinupuri ng marami sa social media.
Ang istoryang ito ay patunay ng hindi matatawarang koneksyon at malasakit na umiiral sa pagitan ng mga personalidad sa industriya ng showbiz, lalo na sa mga panahon ng pangangailangan. Sa pagpanaw ni Nora Aunor, hindi lamang alaala ng kanyang karera ang iniwan niya, kundi pati na rin ang kwento ng mga taong tumulong at nagmalasakit sa kanya sa likod ng kamera. Ano ang sa inyo sa balitang ito?